Hello, yun, magandang umaga. So for today's vlog, meron dito motor din nila. Uh, ang problema niya is uh, pagdating ng segunda, hindi na nakakambyo yung motor niya. So ayan, nakikita nyo, second gear, tinatapakan natin. Kahit iabante natin nakakambyo. Ayan na talaga, oh. Ayan. So pag sinungkit nyo, gumagana siya. Ayan, third gear. Pero pag baba, wala talaga. Kahit paandarin natin. Ayan, oh, tigas niya talaga. Oh, ayaw, oh, ayaw gumana. Ayan, ayan. Ang hirap niya i-neutral kasi sira yung kambyo niya. Okay? So, nagana siya uh, third gear to fifth gear. Pero second gear, ayun na, pako na siya dyan. So, ayan. Gagawin natin itong motor. Simple lang ang problema nito, guys. Uh, kakalasin nyo lang yung right side crankcase. Tapos, check nyo lang yung parang star doon. Malamang sa malamang yung pinakang bolts niya doon na uh, M six na size. Tapos, ang pangkalas naman is five millimeter na allen. Uh, malamang sa malamang, luwag na siya. So, tara, kalasin natin. Akit na natin itong motor. So, pag nakaranas kayo ng ganitong klase ng problema sa motor, huwag kayo ma-worry. Uh, dalhin nyo lang agad sa mekaniko at uh, yun lang ang gagawin dyan. So, yan, akit na natin. Ay, pre, ingat! Tara, kay paring Alan. Yan ang poging Alan. <laughs> Ito tayo, D J. So, ito lang yung kakalasin natin, itong right side na to. Makikita na natin agad yung problema. So, meron kasi yan doon na star. Meron siyang parang paa na apat, ah, lima. Ah, nandun yung pinakang first gear neutral, tapos kung ano-ano pa. So, hanggang fifth gear. So, may bolts yun sa center. Malamang sa malamang yun ang problema niya. Ah, luwag yun. So, kailangan natin kalasin to. Tapos, ipipix natin ng maayos. Tapos, okay na ulit yan. So, tara, let's go. Kalasin natin. Okay, boy. Ayun, kinakalasan ni J J yung uh, footrest. So, kailangan tanggalin yung footrest, side fairing, saka yung tambucho, tapos yung kickstarter. Saka nyo lang matatanggal yung pinakang crankcase na yan, bandang right side. So, ito ang kailangan nating mahugot, itong kabuuan na to, para mabaklas natin at makita natin yung problema sa loob. Ayan. So, sa Friday ngayon, medyo hindi tayo busy, wala masyadong nagpapagawa. Siguro dahil masama yung weather, kaya ayaw nilang mamasyal, ano? Ayan, tanggal din yung exhaust na yan, syempre. So, twelve millimeter yung bolts niyan. So, pag wala kayong gamit na socket wrench, pwede naman yung uh, box wrench na open. Okay, box wrench na combination open saka box wrench. So, ayan, pinakakalas ko naman na kay J J para makita natin yung uh, uh, crankcase, ano. Uh, pag nabuksan natin, doon natin malalaman. Pero sure ako na yun ang problema nun. So, kadalasan kasi pag ang kambyo ayaw pumasok, yun lang naman naging problema. So, medyo mainit-init pa yan. Tutukan na natin ang electric fan.
Agoy, mainit talaga.
<laughs> one nineteen. So nineteen millimeter yung size nito. Kailangan matanggal din yung kickstarter na yan para mahugot niyo yung crankcase. Ayan si J J, siya muna magbabaklas. So yun mga panalo, ito na. Nakalas na natin yung crankcase. So ito na oh. So yun na nga. Uh, tama hinala natin. Luwag yung star. Ayan oh, ito yung star yan, nakalugo. So yun yung problema. No? Ayan, gawin natin ng konti ha. So ito, dito ka. Ito yung problema niya mga, mga panalo. Ano? Yung star. Ay, focus mo. Lapit mo pa. Ayan. So pag ito na yung lumuwag, mahirapan talaga kayo magkambyo. Ayan, oh, lumayo na siya. So natanggal yung kanyang star. Yung bolts ng star niya, patag-, malaglag na. Tama, yun nga ang problema, boss.
Tama nga hula mo yun.
Ha?
Tama hula mo.
Tama hula ko. Yung problema niya. Dito na tayo sa four.
Kapit nga lang eh, nga kapalit ko nagamit din eh.
Yes pa?
Hindi mo lang ako nagamit yan eh.
Oh, ito yung ano, ito yung star niya. Tingnan niyo, hindi ko pa yan ginagalaw, pero yung bolts ng star. Pero maiikot ko na yan sa ano, ito na natatanggal ko na ng hand tight. So ito lang yung problema. So ang solusyon dito, higpitan nyo lang at lagyan nyo ng thread locker. Okay na ulit to. Ganun lang kadali. So maglalaan lang kayo ng oras sa pagbaklas. Yan. So ito yung ano, uh, major issue niya, no? Yan. Papansin nyo, binunot ko siya ng ano na lang, ng hand, hand ano na lang, hand tight. O kayang-kaya siyang ikutin ng ano, kamay lang. Hindi ko na tayo gumamit ng mga power handle, ano. So ito lang yung issue. So sa mga ka-encounter nito, kailangan nyo lang bunutin, linisin, tapos lagyan nyo nito. Ayan. So bili lang kayo ng tinatawag natin na thread locker, ano. So yun lang yung pinaka-solution nyo. So balik nyo na ulit. Okay na ulit yun. Siyempre, linisin natin. So para tuyong tuyo yung dadaanan ng ating bolts ay nahulog. <laughs> Tuyong tuyo yung dadaanan ng bolts. So kailangan nyo ng Kobe. So ito si Kobe. Linisin nyo lang yan. Ayan. Tapos pag malinis na, dry nyo lang. Using uh, air gun. Okay. Kapag tuyo na, pwede nyo nang lagyan ng, eto na, thread locker. So mamaya okay na ulit yung cambio ni boss. Wala na ulit problema. Ayan, oh. Huwag nyo na pakadamihin, yung tama lang. Siyempre, yung paglalagyan natin, dapat ay uh, lagyan din, uh, linisin din natin. Ilayo ko lang tong langis ko. Para naman kumapit yung Kobe. Este, kumapit yung thread locker. Okay, so yun. Tapos hanginan natin. Uh, excuse ng konti ko pa. Yan.
Tapos, pwede natin ito ibalik mga panalo. Yan o. Ito kasi yung nasisira. Ay, stay lumuluwag. Pag lumuwag yan, di nagagana yung cambio ng maayos. Dalawa rin yan. Ito pang isang to. Minsan lumuluwag din yan. So, ibalik na natin to. So, ito yung pinaka naging problema. Balik na natin. Oh, tigas ikutin. Yan, balik na natin. Yan, kumambyo na si Pogi. Ah, okay na, mahigpit na siya. So, huwag nyo naman sobrang higpitan kasi baka masira yung ating uh, uh, mabilog, ano. Ito, ito, double check nyo na rin to kung mahigpitan nyo rin. Ayun, umikot pa rin to. So, balik na natin to mga panalo yan. Tapos, kailangan ma-neutral natin. So, pwede nyo i-on yung susi para makita nyo kung naka-neutral. Ayan. So, pag ginambyo nyo yan, ayan, ayan, o. Ayan, malambot na ulit. Diba? So, dahil wala rin yung clutch. Ayan, okay na. So, balik na natin. Pwede na ulit siya. So, chinek lang namin yung lining kaya binunot na rin namin. So, okay naman siya. Balik na natin yung lining. So, lahat ng, ano, yung metalas sa labas nakatapat yun. Right? Ito na. Para matesting natin motor ni boss. Yung lining ni boss medyo nasunog na, no? Yan, maitim na. So, hindi kasi siya yung gumagamit nito. Sana all, may pa-motor. Parang si D J lang. <laughs> Pero syempre hulugan ni D J yan. Kanor, ansan ka na Kanor? Tanghali na. Hindi ka pa dumarating. Wala ka ba? Friday tayo ngayon. Balik natin yung kanyang uh, clutch spring. So, kailangan nyo ng thread locker kapag magbabalik kayo ng tornilyo na yun. Napakahalaga ng thread locker na to. Kasi yun yung magsisilbing pampakapit niya, no? Kaya tinawag siyang thread lock. So, pag na-encounter nyo sa motor nyo, alam nyo na gagawin nyo.
Sige, cut off muna at papandarin natin mamaya. Mga panalo, so ito, uh, bubuhayin natin yung motor ni sir. So, pag ganitong binaak nyo yung gilid, lagi nyo check upin yung langis. Ito. Kung na, natakbo pa pataas. So, pag di umandar yung langis na yan, patay tayo dyan. Yan, meron. So, check upin natin yung kambyo. Kung nagawa ba talaga natin. Buhayin natin buhin yung motor. So, kanina ayaw niya mag-neutral. Tsaka ayaw mag first gear. O, ngayon, okay na. Oh. O, diba? May first gear na siya, gumagana na. So, kulang lang sa adjust sa clutch kasi masyadong mababa. Ayan o. Ayos natin clutch si sir. Sobrang baba. Baka mahulog yung bulitas. <laughs> Adjust natin clutch si sir kasi sobrang babaw. Kaya nahulog yung bulitas na to. <laughs> Kaya sobrang babaw ng clutch. Ayan. Yan, yan na. Adjust natin ang clutch kasi nalayas agad. Masyadong mataas. Hapa natin. So, kanina ayaw mag first gear, no? Kasi second gear lang ang pwede. Ngayon, normal na ulit, oh. Ayan, okay. Oh, di ba? Ang lambot pa yung cambio. Oh, tapos tingin natin muna. Bolts lang, luwag. Magagamit na yung first gear. So, pwede na ulit ilayo. So, yun lang mga panalo. Pag uh, ganun yung naging problema ng motor nyo, uh, dalhin nyo agad sa mekaniko. Pa-check nyo lang yung bolts doon sa star. So, nagluluwag lang yan. Yan, sana may natutunan. Thank you.